Dahil hindi po ito natuyo masyado, kaya po ang dahilan yung ang delivery po ang napili namin ngayong araw na to. So ito sana ang isisip namin patungo ng Dumaguete lahat. So yo, what's up mga brad, di ba may binanggit po kami kagabi na magpili po kami kung shipment ba or deliver. So ito po ang napagpilian namin, yung delivery. Yan po ay inorder ni Mr. Charlie Pakit. Dahil hindi po ito natuyo masyado, kaya po ang dahilan yung ang delivery po ang napili namin ngayong araw na to. So ito sana ang isisip namin patungo ng Dumaguete lahat. So yo, what's up mga brad, mao ni ang mga box nga isip namo karong adlaw. So kanang walo og kaning duha ka D15. Pero pasensya po kayo sa mga nag-order ani kay di gyud madayon ang shipment. Tungod kay ang atong fish plug or racket giusob namo og pintal kay na gipangbatukan og mananap gabi eh. Na ana sidlak na unta kayo pero gibatukan og mananap, so usbo namo ni karon og pintal na bakla silang walo sa mantong usa to usa nagibaklas og pintal kay gibatugan og mananap, oh, nagibatugan og mananap. So usbon sa namo nig pintal basin ugma siguro ni Lunes. So karon Domingo di gyud usa ni madayon na mo ship inyong mga item, sir. Naka-ready na gyud unta ang mga box. Walo ka bullet og duha ka D15. Duha ka tag-iya. So pasensya kayo sa mga nag-order. So ayan po ang para deliver natin ngayon mga brad. So ayan, D18 dalawang box. Kahapon may delivery po kami patungo ng Ozamiz. 2x2 set up yung kulay purple. So ngayon may delivery na naman po kami. Ayan, dalawang box loaded by KKA. So ayan po ang ipinapakita ko sa inyo yung naka-sound test na kulay carrots. So yo, what's up mga brad, kung may delivery man po kami kanina yung patungo sa Toledo. So bukas may shipment na naman po kami. Itong apat na D12 mid-high bullet at itong 2x2 setup ni Mr. Chokochoy Upaw ng Dumaguete. So matuloy na po ang shipment namin bukas kasi kanina sana to naka-schedule shipment pero hindi po natuyo yung racket. Hindi po natuyo na masyado at itong sa kabila. Kaya hindi po natuloy ang shipment namin kanina, Sunday. Yan, 2x2 setup at itong apat na bullet mid-high. So shout out po sa mga nag-order nito. Apat na bullet mid-high at itong 2x2 setup D12 to D15. So yo, what's up mga brad? So kahapon kung nakikita ninyo, may delivery po kami papunta ng Tuburan at saka Marigondon. So ngayon may shipment na naman po kami patungo ng CDO, Cagayan de Oro. So sa iyo Mr. Customer Ricky Durian ng Cagayan, ayan na po ang isang D15 mo. Loaded by Live Tsunami at 9K.
So ayan na po Mr. Ricky Doria ng CDO, Cagayan de Oro. Ayan na po ang isang box na D15 mo. Yan po ay loaded by Live Tsunami at 9K. So ayan, naka-schedule po to ngayon shipment. So shout out po sa iyo Mr. Ricky Doria ng Cagayan.
So yo, what's up mga brad, ito po ang unang pinipick up kahapon, December 24, 2024. Dalawang D12 mid-high bullet na X-horn po ang design. Yan po ay pinipick up ni Mr. Customer na taga Carmen Norte ng Cebu. Actually, apat po tong order ni Mr. Customer mga brad, pero dalawa lang po ang natapos namin sa paggawa. Pero nangako po kami na sa hindi pa mag New Year ay tatapusin po namin yung dalawa.